Dennis Schroder naisahan si Dillon Brooks. NBA stars inibigay ang init ng laban ng Alemanya at Canada ngayong araw. Exciting at patalbugan ang nagaganap. Galing ang dalawang bansang ito, Canada, na pinangunahan ni RJ Barrett, umiskor ng 31 puntos at 13 sa 14 na subfield. Wow! Si SGA, may 25 puntos, Schroder naman, nanguna sa kanila, may 26 puntos sa 25 minuto. Wow! Canada nanalo. Pati si RJ Barrett, nagdala sa overtime. Si RJ talaga, tinitigan at kinahangaan ng lahat. Hindi nagbibigay ng masamang opinyon. Nakabatay sa mga katotohanan ito, kaya nanalo ang Canada 113 hanggang 112. Sa ikalawang quarter, nabulaga si Dennis Schroder kay Dillon Brooks. Nag-aaway sina Schroder at Brooks, mga paborito ng referee sa laban. Biglang nagtakbuhan sina Schroder at Brooks, resulting sa isang madaling layo. Mukhang handa ang Team Germany para dito, dahil ang nag-inbound ng bola agad na agad ay rekt na. Kinontra agad ni Schroder sa inbound. Mukhang planado na nila haharangin si Dillon Brooks at ibang mga idol. Tagumpay si Schroder at Team Germany sa kanilang plano. Biruin nga si Schroder, nagbiro at tinawanan pa si Dillon Brooks. Pero ganda ng laban ng Team USA versus Spain, number 1 sa FIBA. Pag-usapan natin ito. Let's talk about it. Sa nagpupuspos na bakbakan, mga idol, hindi tumitigil ang Spain sa atake sa Team USA hanggang sa fourth quarter. Ngunit, nakapul-away ang Team USA kasama sina Austin Reaves, Jaren Jackson Jr., at Anthony Edwards na nagbigay ng malalaking baskets. Sa mga fakto na ito, dito sa Team USA, talagang humahalimaw sa atake at depensa si Edwards. Tulong ng mga idol para matalo ang Spain. Silakbo ng tagumpay ang dala ng mga idol natin sa laban dahil hindi nakakabol ang kalaban. Puri rin kay Austin Reaves mula sa ilang NBA fans. Ngayon, dahil sa galing ni Reaves sa laro laban sa Spain, talagang napakahusay at makabuluhan ang kanyang performance. Nasa depensa at playmaking siya, nagtala ng 11 puntos at 2 steals, at nag-ambag sa playmaking ng Team USA. Ang performance ni Austin Reaves ay pinuri ng iba't ibang mga fanbase ng mga NBA teams. Tunay na isang team player siya, talagang paniniwala nila. Tama si Coach Steve Kerr na payagan si Austin Reaves na sumali. Magaling siya, gusto mo siya sa team mo. Sa mga laro ni Austin Reaves para sa Team USA, talagang malaki ang kanyang ambag.